Uy, lagpas ako. Lagpas tayo, lagpas. Dito tayo. Ayan guys, mukhang wala tayo masisilungan dito. Grabe, inulan tayo rito. Ew! Whoop! Guys, may tatawiran kayo rito. Ayan oh. Uy, punong kahoy. Ayan oh. Alright. Guys, tignan nyo. Okay pa yun natin to. Saka ngalay. Ay, sumakit ang ano kita ko. Konti na lang. Ang sakit ng kita ko. Hirap pag wala ng exercise. Guys, nandito na tayo. Good morning guys. Good morning mga kayomoto. Ito po ang inyong Kuya Ed. So, nandito po tayo ngayon sa Santa Rosa, Laguna. So, punta tayo ngayon ng Tiaong, Quezon. So, dito na ako nag-start mag-vlog. So, today is Independence Day. Ito ang ating Independence Ride. Let's go! Let's go!
A few moments later.
Province of Quezon! Nandito na tayo mga kamoto. Tayo sa ako ng Province of Quezon. Woo! Alright! Woohoo! Nakaw! Mukhang umuulan na dun sa ano ah. Woohoo! Maambon na! Tiaong Elementary School. Mountain View Campsite. Woo! Dito na tayo sa looban. Grabe, inulan tayo rito. Pamahalaang barangay ng Ayusan, Uno. Ayan guys, nandito na tayo sa barangay San Pedro. Ayan ang mga kasagingan ang makikita nyo rito, kaliwat kanan. At ang kalsada eh maayos naman. At marami rin naman nakatira. Ayan. Sa kanan tayo. Sa kaliwa pala. Hello po. Alright, dito na tayo. Guys, tignan nyo. Okay pa yun natin to. Tignan nyo guys. Nasa dalawang pagitan ako ng hagdan.
Tarik-tarik siya. Nag-aalangan ako mag-ano eh. Ayan. Aray. Nakangalay. Aray. Aray, sumakit ang ano hita ko. Aray. Konti na lang. Ang sakit ng hita ko. Mahirap pag wala ng exercise. Ha. Guys, nandito na tayo. Ayan. Ay. Ah. Whew. Andito na tayo guys. Whew. Ayan siya. Whew. May hagdan doon, pwede bumaba. What's up mga kamoto? Nandito na nga tayo sa Lake Tikub. Kung makikita nyo, nasa likod natin at ayan ang motor natin. May nakapark dyan. So, may umaakyat pa. So, may babaan dito. Tara, puntahan natin. Ayan sila kuya. Yung mga taga rito. Tara. Ayan. Buti may ano, may hagdan. Maayos yung hagdan. Mamaya punta tayo dun sa view deck. Ayan siya. Wala man tayong drone mga kamoto, pero andito tayo mismo sa tabi niya. Ayan. Diba? Bilog yan. Mas maganda sana kung ano, makikita sa taas. Iba pa rin yung aerial shot. Kasi makikita mo ng buo. Pero dahil sa ganito lang ang ating nakayanan, pero kahit pa paano, eh, i-share ko sa inyo. Ayan. Woo! Laki ng puno. Takot. <laughs> Oh man. Lalim niya pa. Yan yun.
Hingal 101. Aray. Yeah. Puro putik yung sapatos ko. Ayan o. Nagpalit na tayo ng ano. Bawasan natin. Kumakapal. Nasa kagubatan na naman tayo. Kumukulog na kanina eh. Sana huwag muna magpatuloy ang ulan habang hindi pa tayo tapos dito. Guys, ito na ang Tikub Lake. Nasa likuran natin. Ayan, right. Diba? Yung mga tao doon, ayun oh. Nangingisda. Ang dami rin bangka. Ayan, yung mga bangka. Diba? Paikot siya talaga oh. So, yun yung view deck. Viewing deck. Andoon, may isa ron. Alam ko tatlo yan eh. Pero ito lang yung kitang-kitang viewing deck eh. Oh. Nasa kanan natin. Ayan. May mag-asawang dumaan. Nagpaalam din tayo. Yung mga ano, pinupuntahan talaga to. Gawa na yung lawa niya talagang bilog na bilog. Akala mo sinadya. Ayan siya. Ang linaw niya guys, tingnan niyo. Ang linaw. Kuha natin tubig. Abi. Ay, hindi siya malamig. Huh? Hindi siya ganun kalamig. Pero hindi rin siya mainit. Lake Tikub. Tara, kita tayo. Punta tayo sa viewing deck.
Ayan. Kaya mo yan, Maxwell. Ayun, ang viewing deck. Doon tayo. Let's go. <laughs> Ayan. Alright. Kaya tayo rito. Alright, nandito na tayo sa viewing deck. Guys, tignan nyo yung ano, yung <clears throat> nilagay dito sa graba. Ay, share ko sa inyo. Ano siya, may, hindi siya rubber, plastic siya. Ayan. Tignan nyo. Diba? Meron din doon. Ayun, sa kabila. So ayan, dadaan tayo sa graba. Ayan, punta tayo ng kabila. Doon sa kabilang view deck. Alright. Ayan, semento na. So guys, nandito tayo sa pangalawang viewing deck. Dito sa viewing deck na to, may mga nagtitinda. Ayan, katulad niyan, may nagba-barbecue at meron sari-sari store. So, siguro magkakape tayo. Speaking of kape, merong coffee shop doon. So, maano kasi yung panahon, parang uulan na hindi naman natuloy. Mabuti naman kung gano'n. Kaya medyo mapagi. Tapos ayan yung baba niya. Oh. Kita ko sa inyo. Ayan. May nilagay na net. Itong Lake Tikub guys, bilog talaga yan. Bilog yan. Ayan, pabilog yan. Simula dito sa kinatatayuan natin, papunta ron, pa ganun. Sa kanyogan na yun. Ayun, pa ganun. Ayan. And dito. So ayan guys, may mga nagdatingan ng mga namamasyal. Ayan, nasa likod natin. And gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, meron ditong mga tindahan. Matay kay ate.
Ayan, meron daw ditong hipon na ano. Ate, ano yung hipon mo?
Sir, hipong binayo po.
Anong binayo?
Opo, ito po.
Binayo?
Opo, yan po ang binayo.
May gata.
Sadyang luto po sa gatayo.
Ito, luto sa gata.
Ginatang,
Magkano ganito?
50 po.
Ito, ano to?
20 pesos lang po yan. Yan naman po durog.
Hapino na ano?
Hindi, buo pa siya pero binayo siya pagkaluto.
Ah,
Para kahit sungot, di na makakatusok.
saan siya masarap pares?
Pwede siya sa kanin.
Para siyang bagoong ganon.
Hindi, ang bagoong maalat. Yan, hindi.
Ito, manamis-namis.
Medyo.
50 to.
Opo.
Sige, bigyan mo ko isa. Luto sa gata.
Opo.
Tapos, manghang.
Hindi. Hindi ako naglagay ng kalamyas ngayon kasi, ay, ng sili.
Ito ba yung dyan na harvest sa lake?
Opo.
Ayan sila ate, nagtitinda rito. Bili tayo para matikman natin.
Tapos, dalawang klase po kasi ng luto yan. Ito po yung ginatang hipon na may kalamyas. Ito naman ang binayo.
Ito, parehas lang to. Ay, sorry.
Parehas lang po. Kasi pagka nandito, mas mataas ang presyo.
Mas marami.
100. Yun naman po, 20-20 lang po ang bawat.
Sige, isa rin ito para matikman ko.
Okay po. Sama ko na lang po rito. Yan.
Ah, sige, isang mo lang, te.
Kayo ba sir nakatulong kanina?
Ha?
Kayo?
Oh, okay, nandun kanina. Ano?
Mahirap po ang daan niya pero malapit.
Hindi, ayos naman. Hindi naman nahirapan ng motor ko.
Yung ano doon, yung pagbabang.
Yung pataas yung hagdan, nanakit lang yung ganito.
Yung
<laughs> Kasi nakaganon pa ako eh. Wala nang exercise eh. Nanakit yung balakang ko. Ayan sila ate.
Kasi yun po talaga ang Sitio Tikub. Doon po talaga ang ano, ang lugar ng Sitio Tikub.
Ha? Ah, si Choticom.
Barangay San Pedro, Sitio Tikub.
Pero muna natin ang ating ano, para matikman natin.
May dalawang 500. Sana po magustuhan nyo. Kasi ito lang po ang kadalasan dinadayo ng taga malalayo.
Ito pwede na pang ulam, no?
Ready to eat na po yan. Ito po, hanggang bukas lang ng umaga. Ito naman, 1 week po siya na wala sa rep. Pero pag nasa rep siya, lalong matagal. Hindi naman siya masisira.
Ikaw na yung gumawa niyan, te. Ikaw na.
Si Mister po, siya rin po ang nanguhuli.
Ah, si Mister mo. Kayo na. Ah, talaga.
Opo.
Buti nga doon ako dumaan eh. At least na nalapitan ko yung lake.
Opo. Sir, thank you po.
So, ayan. Ayan sila ate, kung pupunta kayo rito, ayan may mga tindahan. Ah, bumili kayo nung ano nila rito, pangkabuhayan nila. Malaking tulong sa kanila yan. Kahit pa paano. At para matikman nyo na rin, sayang yung dayo, di ba? Ate, thank you ah.
Salamat din po.
Thank you. Kuya, thank you.
Sana po magustuhan niyo.
Salamat.
Ano yun? Hindi po, sir.
Ayan, ito, binili natin.
Marami pa nabili. Mamaya na lang tayo. Sayang, pag tag-araw daw dito, maganda yung ano. Kitang-kita mismo yung sunset dyan sa may lake. Dyan nag-ano yung sunset. Tapos dito sa may kanan natin ay mga kasagingan. Hello! Anong meron? Brew Republic. Magkano yung Amerikano?
39 po.
Sige, isa. Order tayo ng Amerikano.
Baka po mas try yung ano namin, macchiato.
Gusto ko yung walang sugar eh.
Ay, may sugar din po yung amin na
Meron kang black coffee lang walang sugar.
Wala po.
Ano ba yung ano nyo? Beans talaga? Ginagrind?
Ay, hindi po. Tinitimpla po yung amin. Timpla na po.
Powder na?
Opo. Powder po.
Ay, pwede naman yun. Pag wala lagyan ng sugar.
Ganun.
Kasi papartneran ko ng dates. Ang dami. Ate tayo.
Hindi po nagko-coffee eh. <laughs> Ano pong pangalan niyo sa ano?
Emoto TV.
Ah, kayo po pala yun.
Sino yan? Hindi, bago lang ako. Baka katunog lang.
Mapalo ko po kayo.
Thank you.
Thank you po.
Wala kang ano dito, sticker wall.
Wala po.
Ayan si ano, shoutout kay, ano pangalan mo?
Jen Jen po.
Shoutout kay Jen Jen. Kuro dito sa Brew Republic. Ayan. Ah, kape tayo guys. Ah, black coffee. Ang dami. Ang dami binigay ni Jen Jen. Hey doggy. Tapos, may dala akong dates. Ito yung dates na galing Qatar na binili ni Pangga. So kaya nag-request ako ng black coffee lang, no sugar, eh matamis na to eh. So nagdala lang ako ng ilang peraso kasi nasa box siya sa bahay. So natin para lumamig. Ang dami. Grabe. Daw makakatulog nito. <laughs> Ang dami oh. Ilang ounce to? Siguro 16. Ayan. Ito siya guys ah. Ito yung dates na kinakain ng mga Saudi. Matamis to. Lalo ngayon magra-Ramadan. Pag fasting sila, after 6 o'clock ng gabi, ito yung unang kinakain nila. Pero syempre, tubig muna. Then, tea. Kapares ang dates na katulad dito. So, siguro dito na lang natin tatapusin ang ating video. Nandito pa rin ako sa Lake Tikub, nandyan sa likod ko. At kung nagustuhan nyo, pwedeng pwede kayo pumunta rito. At syempre, kung nagustuhan nyo yung video natin, pa-like and subscribe na lang ako. Maraming salamat sa inyong panonood. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat uli. Ito ang inyong Kuya Ed, Emoto TV. Ride safe!